Aling Esther! Aling Esther! Aling Esther!
Oh, Clarissa!
Aling Esther! Makikisilong na ho kami. Ginaw na ginaw na ho ang mga bata eh.
Naku, Clarissa! Hindi pwede! Hindi pwede dito! Sa iba na lang kayo lumapit.
Sige na naman ho. Kahit ho hanggang tumila lang ang ulan.
Naku, baka dito pa kayo makita. Pati kami!
Chong! Mang Vicente!
Sumunod kayo sa akin. Pumunta tayo sa kumpare ko.
Napakawalang kaluluwa talaga ng dolyenteng yan. Pati mga batang walang malay, pinapapatay. Gawain lamang yan ng isang taong...
Talaga matakaw sa kapangyarihan. Gusto niyo ubusin ang mga Villamar.
Tama naging pasya mo, pare. Nandito kayo magtago. Ligtas kayo rito. Lahat ng mga tauhan ko mapagkakatiwalaan mo.
Ikaw nga kaagad ang naisip ko, pare.
Siya nga pala, Alam na ba ni Clarissa ang nangyari sa kanyang ama?
Maaaring sinasabi na ni Carding.
Alam kong darating sa ganito pero hindi ko inaasahan na kailangan ko makauwi. Higit kailanman ngayon ako kailangan ng tatay. Para may mag-asikaso naman ang kanyang magkay.
Maraming nagmamahal sa tatay mo. Alam kong hindi siya pababayaan. Mapanganib na rin para sa'yo lumantad. Ang mabuti pa'y dumito ka muna. Sa kalagayan natin ngayon, ang tanging paraan na lang ay ang hindi inaasahan, ang kunin si Doliente.
Carding, imposible ang binabalak mo.
Hindi, teka. Teka pare. Sa ganitong araw, ngayon, araw na ito, wala si Doliente sa bahay niya. Inuumaga yung nakaupo sa madyungan doon kina Vergara.
<laughs> Bunot! Seven balls! Wala, paningit. <laughs>
Doliente, sumama ka sa akin. O gusto mo nang maiwan dito?
Vicente! Nagkakagulo ang mga tao sa bahay ngayon. Ay, kala mo na kape mo. Nakuha ni Carding si Congressman Doliente kaninang madaling araw. Pinaghahanap sila ngayon. At may paanunsyo pa. Magbibigay daw ng 100,000 piso sa sino man makakapatay kay Carding. Hinahalughog nila ang mga pinagtataguan nila. At lahat ng bahay pinapasok.
Ano hong gagawin natin ngayon?
Villamar! Villamar! Sa mga oras na ito, ay sinusuyod na ng lahat ng mga tauhan ko ang buong Evangelista! Sa paghahanap sa akin at sa iyo! Bukod doon, maraming taong nangangailangan na nag-uunahan, mapatay ka! Dahil na rin sa malaking halaga nakapatong sa ulo mo! Wala ka na iba pang matatakbuhan, Villamar!
Iisa lang mahalaga sa akin ngayon. Ang kaligtasan ng mga pamangkin ko. Kapalit ng kaligtasan mo. At habang bihag kita, masisiguro ko ito.
Hindi pa naman huli ang lahat. Maaari ko pa namang makalimutan to. Makalalabas ka pa rin at ang iyong mga pamangkin dito sa Evangelista ang ligtas. At yung 100,000 piso nakapatong sa ulo mo, kalimutan mo na yon. Bibigyan kita ng 500,000 piso. O kaya, 1,000,000. Kapalit ang kalayaan ko.
Huwag mo na akong gawin, Doliente! Alam kong wala kang ibang hangad, kundi malipol kami mga Villamar.
Kung ganon, wala pala makipag-usap sa'yo!
Alam mo pala eh. Saan ka pupunta?
Lalabas ako sa lugar na ito para mapigilan mo ako, barilin mo ako sa likod.
Tulad ng ginawa mo sa akin, kapatid. Humakbang ka pang muli. Malalaman mo.
Alam mo, Villamar? Villamar?
Limar? Kalagay niyo ako! Patayin mo ang hayop na yun! Hanapin niyo at patayin mo! Patayin mo! Dali!
Wala.
Suyurin ang buong lugar. Andyan lang yan. Ano pa hinihintay nyo?
Tara!
Oh, tayo na.
Oh! Asa na? Napatay niyo na!
Nawala ho, Congressman.
Anong wala? Nasa loob lang yun! Hindi niyo nakita!
Eh kasi ho eh.
Ano kasi? Mga puro kayo mga dami-dami nyo hindi gagamit ang utak niyo! Wala kayong mga silbi! Ayun! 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 Andun! Andun! Ay, tayo!
Ang tagal naman ni Andoy, kanina pa yun ah.
Naniniyak lang yung tao kung saan masusundan yung Villamar na yon. Darating na yon.
Ang kinakabak ko, baka maunahan tayo doon sa 100,000 piso. Sayang!
Teka, para hindi tayo mainip, kailangan pag-usapan na natin kung paano natin papartihin yung pera.
Tama, tama, tama.
Op, ganito. Ilan ba tayo?
Ito.
Kasama si Andoy.
Kasama si Andoy.
Oo. 100,000 piso yan. 40 sa akin. 6 kayo. Tigsa 10,000. 60 at saka 40, 100,000. Ha?
Teka, teka. Bakit naman 40 sa'yo at 10 lang sa amin? Hindi naman yata patas ang laban, ha?
Naku, malabo.
Ang hirap sa'yo, hindi mo ginagamit ang divide-divide eh. Ganito. 30 na lang sa akin. Yung 70, 6 kayo, paghati-hatian nyo. Maliwanag. Kwentahin nyo.
70, 6 kami.
70?
Teka, sandali.
Nababaliw ako.
Medyo magulo eh. 6 kami. 70 yung paghahatian. Abay, may butal. Eh, baka magkagulo pa kami niyan eh.
May butal nga, may butal.
Ayoko niyan.
Labo. Ako nga ang ginugulo nyo niyan eh. 30 na nga lang sa akin eh. Ngayon, yung butal, sa akin na rin para wala nang usapan.
Uy, payag ako dyan.
Oo, papayag din ako dyan.
Di ba?
Dapat kanina pa eh, tapos na yan eh.
Parehas yan.
Tulume! Ang Villamar na sinasabi nila ay huling nakita sa Ilog Sinait.
Tara!
Hanapin nyo! Andyan lang yan! Kayo apat, doon!
Oy, kayo. Doon. Kayo naman, ha? Doon. Hindi makakalayo yan. Rodas, nasaan kayo?
Sa bandang itaas nyo.
Ha?
Out.
Oo. Sige. Hanap-hanapin nyo yan dyan. Andito lang yan. <laughs> Yeah! Ah! Ah! Sawa!